Nang tayo ay isinilang sa mundong ito, tayo ay nababalutan pa lamang na maninipis na mga balat, may maliliit na mukha, at may mahinang pangangatawan. Kaya naman ang ating mga ina ang madalas na nagpoprotekta, nag-aalaga, at nagmamahal sa atin nung tayo ay sanggol pa lamang. Dahil dito, marami sa atin na nagpapasalamat sa ating mga ina sa kanilang sakripisyong ginawa. Ngunit sa kwento natin ngayon, tila ang sariling ina pa ng 28 araw na gulang na sanggol ang mismong nagwakas sa kanyang buhay. Tunghayan natin ang kakaiba at kakilakilabot na paraan na ginawa ni China sa kanyang sanggol at ang kanyang nakakadismayang dahilan. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin sa Facebook ang MugTV page. Si China Arnold ay ipinanganak noong March 29, 1980 sa Dayton, Ohio. Noong 2000, kasalukuyang 20 taon si China, siya ay naaresto at nakulong dahil sa salang pagdukot. Maliban dito, noong 2002, nasangkot naman siya sa kasong forgery o pamemeke. Lumipas ang 3 taon matapos siyang masangkot sa mga kasong nabanggit, noong August 2, 2005, nagkaroon si China ng isang anak kay Terrell Talley na pinangalan ng Paris Talley. Ang mag-live-in partner ay nagsasama sa iisang tahanan sa Beatdown Housing Complex ng Dayton, Ohio. Kasama ang kanilang bagong silang na anak na si Paris at ang tatlo pang mga anak nilang lalaki. Noong August 30, 2005, ang mag-live-in partner ay nagpasyang magpunta sa isang bar para magsaya. Kaya naman nakipag-usap si Terrell sa kanyang kapatid na babae na pansamantalang mag-alaga muna sa kanilang apat na mga anak. Sina Terrell at China ay masayang nagkwekwentuhan patungkol sa iba't ibang bagay habang umiinom ng isang bote ng Bacardi 151. Hanggang sa sunod-sunod na silang umiinom ng alak dahil sa magandang pagbabanding ng mag-live-in partner. Kaya naman pareho silang nalasing ng husto sa huli. Na kung saan humantong ang lahat sa isang pagtatalo nang mapag-usapan ng dalawa na si China ay nagkaroon ng karelasyon sa iba, kaya posible umanong hindi si Terrell ang ama ni Paris, ngunit ito ay tinanggi ni China. Ang kanilang pagtatalo ay nadala nila hanggang sa garahe ng kanilang bahay. Kaya humantong ang pagtatalo sa isang sakitan. Tinulak ni China si Terrell at gumanti naman si Terrell sa pagsampal kay China. Kaya naman umalis si China ng kanilang bahay at pumunta sa isang pot session. Nilunod ni China ang kanyang sarili sa alak at sa pinagbabawal na gamot.
Samantala, si Terrell naman ay namahinga na sa kanilang bahay. Nang makauwi si China sa kanilang bahay, ang lahat ay mapayapang natutulog, kaya naman siya ay namahinga na rin katabi ng kanyang anak na 28 araw na gulang na sanggol. Nang walang ano-ano, bigla niyang kinuha ang mahimbing na natutulog na si Paris. Si China ay pumunta sa kusina habang buhat-buhat niya ang kanyang nagising at umiiyak na anak. Ang susunod na mga pangyayari ay sadyang nakakadurog ng puso, hindi lamang bilang isang ina, kundi bilang isang taong may malasakit sa kapwa. Dahil inilagay ni China si Paris sa loob ng microwave ng halos 2 minuto. Pagkatapos, inilagay niya ang sanggol sa lamesa at saka natulog. Kinabukasan, nakita ni Terrell ang anak na wala ng buhay. Gayunpaman, sinugod pa rin niya ito sa Children's Medical Center. Nang dalhin si Paris sa ospital, ginawa ng mga doktor ang lahat ng kanilang makakaya upang subukang iligtas ang sanggol, ngunit nabigo sila. Dagdag pa nila sa pagsisiwalat na namatay ang sanggol nang umabot ang temperatura sa 43 degrees Celsius, na kung saan walang makitang panlabas na paso ang katawan ni Paris, ngunit dumanas ang sanggol na matinding init sa loob. Sa pagkamatay ni Paris, kinausap ng mga pulis si Terrell dahil siya ang nagdala sa ospital ng sanggol. Sinabi ni Terrell na nakita na lamang niya na wala ng buhay ang kanyang anak sa ibabaw ng lamesa at tinuro niya na posibleng gumawa nito ay ang kanyang live-in partner na si China dahil umano sa kanilang pagtatalo kagabi. Kaya dahil dito, inaresto si China. Ngunit kinailangan siyang palayain dahil kulang sa ebidensya ang mga pulis. Gayunpaman, makalipas ang ilang linggo, sa pamamagitan ng pagtawag sa telepono, nagtapat si China kay Terrell na siya ang pumatay kay Paris. Ayon kay China, nagalit siya kay Terrell dahil umano sa pagdududa nito na anak niya si Paris at pinagbintangan na meron siyang ibang nakarelasyon. Kaya dahil dito, noong November 2006, muling inaresto si China at sinampahan ng kasong aggravated murder at ikinulong siya sa Montgomery County Jail habang hinihintay ang kanyang paglilitis. Sa mga panahon na naghihintay si China ng kanyang paglilitis, nagkaroon siya ng relasyon kay Linda Williams, kapwa niya preso sa bilangguan. Dahil sa relasyon ng dalawa, nagkaroon ng tiwala si China kay Linda at pinagtapat nito ang ginawa niyang pagpatay sa kanyang anak. Kaya naman si Linda ay humarap sa paglilitis upang magpatotoo laban kay China. Maliban dito, umamin si China sa kanyang ginawa kay Paris. Ayon sa kanya, ginawa niya ang mga bagay na yon dahil sa galit kay Terrell, na pinagbintangan siya na nanlalaki at posibleng si Paris ay anak ni China sa ibang lalaki. Gayunpaman, lumabas sa pagsusuring medikal na anak talaga ni Terrell si Paris. Ngunit huli na ang lahat dahil wala na ang sanggol. Samantala, makalipas ang 6 na taon mula nang pinatay ni China ang kanyang 28 araw na anak na si Paris, sa wakas, noong May 20, 2011, siya ay nahatulan na mabilanggo ng habang buhay sa kulungan na walang posibilidad na makakuha ng parol.
Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Margin Takian, Gelly Belen from Cyprus, Ashley Orlexa from Kingdom of Saudi Arabia, Kwento Ko Lang, Inday Godness TV from Hong Kong, at Amalia Kanamaru from Nara, Japan. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay China Arnold at Paris Talley. Ako po si G. Maraming salamat.